Duday, eto, tignan mo. Sira na naman. Tignan natin kung maayos na ba yung paggawa nito, ha. Tapos grade natin.
Tingnan.
O, ayan. Tignan natin yung method.
Nilagyan pa ng paint, tapos nalagyan pa ng glue.
Oo nga, eh, no? Ay, pinapakita niya muna yung mga hindi mo dapat ginagawa. O, mali yan.
Ah!
Okay, o, mali. O, no, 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 no.
Sabi, no, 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 no.
<laughs> O, ayan yung mga mali. So, hindi mo dapat ipilit na ganyan ang gawin mo. Okay.
Magandang gawin mo, papatay mo muna yung water, tapos tsaka mo ayusin.
Hindi. Ayun yung pinakamagandang gawin, no?
Ah, alam ko na kung bakit talaga niya hindi niya pinapatay yung water.
Bakit?
Kasi, para kapag ginawa niya yung mga ano, pag parang tama na yung ano, tapos tumutulo pa, malalaman niya na mali. Diba? Ganun.
Pauso!
Tapos pinatay niya na rin.
Oh, pinatay. Eh, di pwedeng ipatay. <laughs> Pauso ka, boy. Ayan na.
Malay mo, mali pala yung ginawa niya.
Siguro ituturo niya dito yung mga alternative lang na pwede mong gawin. So, ayan.
Ay,
Pandikit, tas bulak!
gagawin mo sa bulak.
Siyempre, pag bulak yan, kakatas lang din yan. Diyan.
Oo.
Ano ba yan? Pero tingnan.
Mas maganda bigay mo yan sa pamangkin ko may sugat.
Oh, bulak tapos sinulid. Tapos, mapapagod ka pa dyan. <laughs> O, tignan mo.
Alam mo,
Mapapagod ka pa dyan, kakaikot-ikot ng ganyan.
pwede ka pa may stress dyan.
Ayun, o, ikot ka na ikot. Ang hirap iikot-ikot niyan.
Agara.
O, tignan mo. Nagsayang ka pa ng sinulid na napakarami.
Oh. Imbis na pwede ka pang
O, eh, kakatas pa rin yan. Kakatas pa rin yan. Kakatas pa rin yan.
imbis na pwede mo naman gumawa ng
Ah, papatigasin niya. Ano sinasabi mo? Imbes na ano? Imbes, bagal mo.
<laughs> imbis na gamitin mo na lang yung pantayin ng damit mong butas eh.
Oh. Eh, siyempre, sinulid nga eh. Pero yan, pinakita nga niya na pwede rin gamitin ang sinulid dito. Okay. Ayun, oh, kasi pag nilagyan niya ng Mighty Bond, titigas yan. Ayun, oh, kaya dinamihan, oh, nilagyan niya ng mga Mighty Bond.
Ayan.
Titigas yan.
Mighty Bond.
Tapos hindi na Mighty Bond yan.
Glue yan.
Iba ang glue at Mighty Bond. Ayun, oh, tumigas, oh. Oh.
Ey, ey.
Tumigas. So, magagawa nga.
Tingnan natin.
Tignan natin, ha, kung tatagas.
Tingnan natin kung gano'n.
Okay na daw, okay na. Okay, sige, patingin kami kung gagana. Okay. Ba't di niya na lang kaya pinutol, no? Ah, baka mahaba pa kasi yung dulo, no? Kailangan talaga gawin. Okay, tignan natin. O, ayan na.
Ey.
Eh!
Tumutulo.
Kalapit lang! Dapat pinutol mo na lang. Ayun lang, oh. Putulin mo na lang doon. Ano ba naman yan? Ang lapit lang, ganun lang.
<laughs>
Hindi na lang pinutol ni Idol. Pero gumana, ha. Hindi na po, hindi ko, ay, kumakatas-katas pa rin konti doon. Palpak, ayun oh. Tumutulo, anong okay? Palpak, bo.
Not okay.
0 over 10.
0.
0.
0.0.
Pauso.